Ngayong malapit na ang Valentine's Day, narito ang tanong ko, maaari bang umiral ang pag-ibig ng walang inaasahan o likas na magkaroon ng kahit kaunting inaasahan?
Iyang pag-ibig na walang anumang inaasahan ay isang marangal na konsepto, ngunit sa tunay na buhay, natural para sa tao na magkaroon ng kahit kaunting inaasahan sa isang relasyon. Ang tunay na pagmamahal ay madalas inuugnay sa pagiging walang kondisyon, ang pagbibigay ng hindi naghihintay ng kapalit. Ngunit, kahit sa pinakadalisay na anyo ng pag-ibig, maaaring may likas na hangaring mahalin din pabalik, maramdaman ang pagpapahalaga o makakita ng pagsisikap mula sa taong minamahal. Ito ay hindi nangangahulugang makasarili. Sa halip, nagpapakita ito ng likas na pangangailangan ng tao para sa koneksyon at pagpapahalaga. Ang susi ay balanse, ang pagmamahal na hindi nakakadena sa matataas na inaasahan, ngunit hindi rin ganap na walang inaasahan. Ang pagtanggap na ang bawat isa ay may sariling paraan ng pagpapakita ng pag-ibig ay maaaring humantong sa mas matibay at mas makabuluhang relasyon.
Mayroon ka bang alam na tao na ganito ang kanyang isinasabuhay, kilala man o hindi?
Isa sa mga kilalang tao na nagpakita ng pag-ibig na halos walang inaasahan bilang kapalit ay si Mother Teresa. Siya ay naglaan ng kanyang buong buhay sa paglilingkod sa mahihirap at may sakit nang hindi humihingi ng anumang kapalit mula sa kanila. Ang kanyang pagmamahal ay walang kondisyon. Hindi niya inasahan na mababayaran siya o gagantimpalaan. Sa kabila nito, siya rin ay isang tao na sa ilang bahagi ng kanyang buhay nakaranas ng matinding espiritual na pagsubok at hinanap ang presensya ng Diyos. Ipinapakita nito na kahit ang pinakadalisay na pag-ibig ay maaaring may bahagyang inaasahan, hindi sa materyal na bagay, kundi sa anyo ng layunin, koneksyon o kahulugan sa buhay. No, isa pang halimbawa ay si Leo Buscaglia, isang manunulat at propesor na nagpalaganap ng ideya ng pagmamahal bilang isang aktibong pagpili araw-araw. Naniniwala siya na bagamat ang tunay na pag-ibig ay nagbibigay ng walang hinihintay na kapalit, normal pa rin para sa tao ang magnanais ng pagmamahal at pagpapahalaga mula sa iba. Makikita natin sa mga kwentong ito na habang ang dalisay na pag-ibig ay maaaring umiiral, likas pa rin sa tao ang magkaroon ng kahit kaunting inaasahan, kung hindi mula sa ibang tao, maaaring mula sa layunin o kahulugan na kanilang natatagpuan sa pagmamahal mismo.
Maaari mo ba kaming irekomenda ng aklat na tumatalakay sa ating paksa?
Oo, narito ang isang aklat na tumatalakay sa pag-ibig at mga inaasahan sa relasyon, All About Love ni Bell Hooks.
Isang malalim at makabuluhang pagsusuri sa konsepto ng pag-ibig, kung paano ito dapat ipamuhay ng may kamalayan at kung paano ito madalas nasisira dahil sa hindi makatotohanang inaasahan. Kung nais mo ng mas malalim na talakayan, sabihin mo lang.
Okay, sige, pakibigyan mo kami ng summary ng mga puntos sa libro na ito.
Ang All About Love ni Bell Hooks ay isang makapangyarihang aklat na nagbibigay ng malalim na pagsusuri sa pag-ibig, hindi lamang bilang isang emosyon, kundi bilang isang aktibong pagpili at espiritual na praktis. Narito ang ilang mahahalagang punto mula sa libro. Isa. Ang pag-ibig ay isang gawa, hindi lamang isang pakiramdam. Itinuturo ni Bell Hooks na ang pag-ibig ay hindi lang isang damdamin kundi isang aktibong pagsisikap na may kasamang paggalang, pag-aalaga, pagtitiwala at pangako. Hindi sapat ang simpleng pagmamahal sa isang tao kung walang aksyon na nagpapatunay dito. Dalawa, ang kakulangan ng maliwanag na depinisyon ng pag-ibig. Maraming tao ang hindi alam kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagmamahal dahil lumaki sila sa mga relasyong puno ng sakit, kapabayaan o pagmamanipula. Dapat tayong magsimula sa isang malinaw at positibong depinisyon ng pag-ibig upang tunay itong maranasan at maibahagi. Tatlo, ang papel ng pamilya sa ating konsepto ng pag-ibig. Ang ating pagkakaunawa sa pag-ibig ay madalas hinuhubog ng ating karanasan sa pamilya. Kung lumaki tayo sa isang pamilyang kulang sa pagmamahal o puno ng trauma, maaaring mahirapan tayong maunawaan at ipakita ang tunay na pag-ibig sa iba. Apat, pag-ibig at katotohanan. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng katapatan at pagiging bukas. Ang pagsisinungaling o pagtatago ng ating tunay na damdamin ay isang hadlang sa malusog na relasyon. Lima, ang kahalagahan ng pag-ibig sa sarili. Hindi natin kayang magmahal ng iba ng totoo kung hindi natin minamahal ang ating sarili. Ang self-love ay hindi pagiging makasarili, kundi isang mahalagang pundasyon para sa malusog na pakikipag-ugnayan. Anim, ang lipunan at ang hindi tamang pagkakaunawa sa pag-ibig. Pinupuna ni Bell Hooks kung paano pinalalabo ng media, kultura at patriarchy ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Sa kultura ngayon, madalas na inuugnay ang pag-ibig sa romansa lamang sa halip na isang mas malalim at matibay na koneksyon. Pito, ang pag-ibig bilang isang rebolusyonaryong gawa. Ang tunay na pagmamahal ay isang paraan ng pagbabago. Kapag tayo ay nagmamahal ng may layunin at pang-unawa, nag-aambag tayo sa isang mas makatarungan at makabuluhang mundo. Walo, ang pag-ibig at espiritualidad. Naniniwala si Hooks na ang pag-ibig ay may kaugnayan sa espiritualidad at ito ay isang landas tungo sa tunay na kaligayahan at kapayapaan. Sa kabuuan, All About Love ay isang paanyaya na pag-isipan kung paano natin naiintindihan at isinasabuhay ang pag-ibig sa ating personal na buhay at sa ating komunidad.